Uh, bagong gising. Good morning, mga tito at tita. Pakita ko yung labas ng ano namin. Pag morning, eto siya. Now is the day two of our Thailand leg. Oh, alam mo eh, no? Alam mo, Thailand leg. Uh, pupunta kami muna sa Nong Nooch Garden.
Ito yung fast charger mo?
And next is House of Benedict. After House of Benedict, Ancient City. Then Erawan, Erawan Museum. Then yung Big Snake Dragon Temple. Yung photo lang yun, malaking snake na nakapalupot dun sa building. Actually, gumawa ako ng list. Ayan o, may mga po yung pupuntahan namin. Yan. So, dapat ganun. <laughs> Para mapuntahan yung mga ano, mas sea places. Ayan, and breakfast, di ko pa alam. So, kailangan nang mag-prepare. See you na lang mamaya sa road. Peace.
Morning! Yan, ang daming ganyan dito. Anyway, so it's eight thirty in the morning and dediretso na kami sa Nong Nooch Tropical Garden ba yun?
eight thirty.
Yan.
Nong Nooch Garden.
Kasi yun yung maagang open eh. eight A M open na siya. And then after nun, diretso punta na kami sa House of Benedict. Yung House of Benedict, ten A M pa kasi yung open. So, sasakto lang siya. Medyo minove lang namin yung ano natin, yung itinerary namin for today. Kasi dapat pang kahapon siya kaso kinulang ng oras. So, ayun.
Check ko sa inyo guys yung uh, traffic dito sa Thailand. Umaga pa naman, so ayan siya. So three ano siya, three uh, traffic lights sa taas. Tapos may solid line rin sa baba. Ayan. So bawal ka na mag-change line lane pag ano, nandyan na. And then um oh, natakpan eh. Dun sa ano din sa may road, nakalagay dun yung minimum mo na speed. Ay, maximum, sorry, maximum mo na speed. Yan. Pag dito sa mga sa, sa city, ganito, na hindi sa nasa expressway, makikita ko is usually forty to sixty yung naka-paint dun sa road. Yan. First time sa ano, under underground, underpass.
Underpass.
Yun oh.
Ang ganda.
Dito yan, dami ng graffiti niyan sa ano. Daming art. Let's say art na lang. Daming art sa gilid. Pakibaka. Mga, <laughs>
Tsaka mga pangalan, mga ano, pictures ng mga politics.
mga pangalan. Oh, vote, vote.
Politicians.
Dito sa mga ano to, sa may yung divider dito na concrete. Wala na, mga puro ano na yan.
Okay.
Diba? Anong masasabi niyo sa Thailand? Nauna na. <laughs>
Lalo na sa Bangkok.
Nauna na siya. Very, uh, very
Dati pangarap ko maging landscaper din, Hannibal. Ang dami kong pangarap.
pangarap ko. Uy, mga elephants. Elephant chassis. Ang laki nung ano. Laki nung saging.
Saging, oh. Pero mali, ano siya? Ano ba yun yung saging na, ano tawag doon, Hannibal?
Ang laki nung Pokemon, no? Dekbanauk. Ano kaya yun?
Paan?
Yung kanilang ano, official.
Mini dinosaur.
Nice. Dito tayo sa nice, syempre. Sino bang gusto ayaw? Sino bang gusto? Sino ba ayaw ng nice? <laughs>
Popular.
Parking area.
Ayun, nandun yung flag ng Philippines. There. Ito na naman yung Pokemon.
Saan tayo papark nito? Yung mga tita-tita. Yes. Ah, uh, eh, haba ng pila. Oh my gosh. Mas mahaba pa to sa pila ng ano, Diwata Pares. <laughs> Ay, hindi naman mahaba ang pila. Grupo-grupo sila. Bumili na lang tayo ng ticket. Video na lang. Yeah. Wow. Uy, si Kong tsaka si Godzilla. Oh. Updated sila dito. Yeah.
Ay! Ano ba nino?
Yung paano kaya na nadadrive yun? Paano nila naka-steer na left right?
Ayun eh, ano nila yung
Parang kabayo? Hindi naman. Ah, siguro ang ipitin nila yung dito para kumanan. Kasi hindi naman nila i-, wala hindi naman nila hampas.
Hindi na pwede hampasin yun.
Mga ano, Jurassic Park. <laughs> No? Pero in fairness, ah, yung ano nila, yung paint nila, dita, detalyado, detalyado, hindi yung mga ano minadali.
Velociraptor.
And so sulit yung hundred baht na additional para dun sa may uh, tram. Yan. And papunta lang kami sa pangalan, parang maze.
Hindi ko alam eh. Hmm.
Palaging pinapakita dun sa ano, sa I G, <laughs> social media. Mamaya uli. Hmm, lalaro-laro. Nahawakan lang niya.
Ay, may kumakain, kumakain siya.
Ano niya anak niya? Huwag kang gagalaw dyan. Diyan ka lang. Naku, naku. Kuya, huwag kang papogi dyan. Mamaya sipain ka niyan. Okay, so papunta na kami sa House of Benedict. And habang papunta kami doon, mga fourteen minutes pa naman na drive to. Tanong natin si Madam, uh, kamusta naman yung review mo sa Nong Nooch Garden? Yes.
Nakakapagod. Charot.
Ano siya, pang
Pang family, more on sa kids siguro yan. Pinuntahan namin siya kasi sa social media nga nakikita namin yung parang ano mang lands, parang landscape, no? Parang, ano yun, landscape art.
oo, landscape art. Ay, art to.
Tapos, ah, tawag na doon, yun pala, meron din, meron naman talaga siya, pero meron more on ano siya, mga animals, tapos dinosaurs.
Art naman talaga landscape. Landscape. Okay, tapos
Para siyang theme park. Theme park. Theme park ba? Na walang rides, ganun, ganun.
para siyang theme parks.
So, ayun.
Sightseeing talaga. Ayan.
Mm. Tapos ano naman, may mga packages naman. Yung package one, yun yung maglalakad ka. Package two, yung pinili namin, which is uh, hundred dollars baht, di- hundred baht difference.
Dollars.
Ah, may kasamang, ano yun, may kasamang, ano tawag doon?
Bus yung tram.
Bus, yeah. Which is iikot ka. Kasi sobrang laki niya, sobrang lawak niya. So, parang mas advisable for us ha, yung may sightseeing bus. And siguro kasi nagmamadali din kami. Pero siguro kung wala kayong ibang gagawin, okay siguro yung maglakad-lakad kung gusto niyo explore yung area. Parang ganun.
Yun. Pero, ewan ko, honest review lang ah, parang hindi naman kasi lahat ng part nung, nung Nooch Garden na yun is worth seeing. Charot. Yan. Basta yan lang. Yun. Tsaka may map naman din, pwede niyong piliin kung saan. Ay, kaso hindi nyo, pwede niyong piliin pala dun sa may last part kung saan nyo gustong pumunta. Kasi dun sa may last na bus stop, na ano ba yun? Tram, tram stop. Ano siya, parang doon na lahat yung pwede mong lakarin kung saan-saan. Tapos maraming garden na naka, nakapaloob doon. Yun. Pero yung mga first na first stop tsaka yung second stop, before yung sec, before yung third stop, ano siya, talagang iikot lang nila kayo. Tapos ipapakita nila sa inyo yung, yung mga areas, ganun. Tay kasi yung ano nila yung salita kaya hindi rin namin naintindihan. Kitawa-tawa na lang kami pag tumatawa sila. <laughs> Ikaw, Han?
Ganun din. Pero mababait naman sila dito sa Land of Smiles. Um, yun nga, pang pamilya. Hindi lang pang is, is sports. Pang, ano? Anyway, <laughs> pampamilya siya. Lalo na kung may kids kayo na into uh, dinosaurs. Yan. So, pwede mag-enjoy sila dyan. Uh, pwede rin naman pang ano, pang teenagers, pang mga uh, millennials. Kasi yung landscape nga, yan, okay naman siya. Pero ah, pero kung sa age nga rin namin kasi, yun, um, doon lang kami sa photo-photo ng ano ba, ng landscape nila. Kaya hindi namin masyado inikot na rin yung buong places, nagpa, nag-photo doon sa ibang mga places. Yan. Pero overall, kung sa amin, for couples ganyan, siguro mga eight out of ten. Yan.
Hmm.
Kung na nasa Pattaya kayo, pwede nyo rin puntahan. Wag, hindi nyo naman kailangan mag-spend ng mga two three hours dyan. Siguro mga isang oras. Doon lang sa mga spots na gusto yung pagpicture tapos alis na rin kayo. Yan. Worth it naman kasi, di ba? Uh, while you're in Pattaya na rin, di ba?
Add to experience.
Add to experience. Memories.
Memories. Memories in Pattaya.
I hope um, nakatulong tong onting tip namin sa inyo. At papunta na kami sa House of Benedict. So, kainan yon. Maganda siyang cafe. Aesthetic cafe. Ayan. So, we'll see you later.